Maliwanag na nakasulat sa karatula, bawal ang magtapon ng basura. Ang problema, malabo yata ang mata ng mga tao rito. Umaalingasaw at nilalangaw na ang tambak ng basura sa ilalim ng isang footbridge sa Balintawak, Quezon City. Walang pinipiling edad ang mga pasaway.
Nakita po namin nagtapon po kayo ng basura, pero nakalagay po rito bawal pong magtapon. Bakit po kayo dito nagtatapon, Nay?
Eh, mayroon naman mga basura dyan, ma'am, eh. Nilalagyan na kasi basurahan nila, eh. Ngayon, naglalagay na rin kami.
Sigarilyo at plastic naman ang kontribusyon ni Kuyang.
Ginawa na kasi ipunan nila yan eh. Kasi mamaya konti kukunin din naman ng na babasura.
May ibang ginawa na rin kasilyas ang lansangan.
Doon din tayo banda umihi sa may basura.
Eh, pasensya na po, pasensya na po. Hindi po maulit.
Pero
Nakasanayan na raw ng mga vendor na gawin itong tambakan ng basura.
wala po kayong sariling basurahan?
Wala po. Bago lang yan nakalagay dyan, ma'am.
Oo. Pero nagtapon pa rin po kayo.
Sakit daw ng ulo ng mga Metro Aide gaya ni Lelibeth ang mga nagtatapon ng basura.
Eh, makalat po, nakita nyo naman ang basura dyan. Oh. Eh, tapos na ako nagwalis, mayroon pa rin maraming kalat. Yung mga naglalakad, yung mga vendors, pinagsasabihan po pero wala pa rin pong ano, ganun pa rin.
Wala raw silang magawa kung hindi maghintay ng truck ng basura.
Mamayang gabi pa po, kaya mamayang madaling araw. Winawalis na lang po, iniipon na lang po para hindi makalat. Sana maging disiplina sana ang mga tao tungkol sa basura. Kasi di ba maganda po tingnan pag malinis. Katulad ko, nagwawalis. Pagkatapos magwalis, paglingon ko, meron na namang kalat. Kami rin po daw mapako.
Bawal ang pagtapon ng basura sa mga pampublikong lugar tulad ng kalsada, bangketa at estero. 500 piso hanggang 3,000 piso ang multa o hindi kaya ay community service kung may mahuhuli.
Yung mga anti-littering, no? Yung anti-jaywalking, anti-littering force, no? Nandyan yan, nakakalat yan. Lalong-lalo na sa jaywalking, kasama yan, no? 500 din ang multa dyan. Sa littering, pag nagtapon ka, meron din nanghuhuli. So may unit tayo for that.
Aminado ang Metropolitan Manila Development Authority na may mga nakalulusot dito.
Actually, hindi tayo ganun ka-strict right now, ano? Sabi ko nga, kasi nga, wala rin tayong mga kaukulang mga trash cans. No? Napaka-importante niyan. Mas more yan sa mga LGU concern eh. Kasi kailangan ma-identify natin, pagdating sa collection ng waste and garbages, it's LGU's concern, no? Ang hawak lang ng MMDA is yung landfill.
Ayon sa MMDA, may 22 anti-littering officer sa buong Metro Manila. Noong nakaraang taon, mahigit 26,000 ang nahuling lumabag sa anti-littering law.
Bottom line natin is yung pawalan ng disiplina ng mga kababayan natin, no? Siguro hindi pa ganun ka-edukado tayo at lagi tayo magrereklamo pag nakakita tayo ng baha, pero talagang root cause yan yung basura. Nasanay na sa mali, no, ating mga kababayan, and yung enforcement, no? Sabi ko nga, hanggang barangay level yan, kailangan natututukan niya, no?
Inikot namin ang Metro Manila. Kahit saan, may kalat. May mga pinagbalatan ng pagkain, sako, plastic cups at plastic bottles. Lahat iniwan na lang basta-basta kung saan-saan. Sa social media, marami rin ang nagpo-post ng mga basura sa iba't ibang lugar. Ang iba, tamad yatang maghanap ng basurahan at ayaw magbitbit ng basura. Kaya't kung saan-saan nila ipinapatong ang kalat. May mga nag-iiwan ng basura sa waiting shed, pati na sa mga poste ng kalsada. Sigarilyo, balat ng candy, balat ng prutas, mga bote at plastic cups naman ang mga basura sa footbridge na ito. Sa mga automated teller machine o ATM naman, nagkalat ang mga resibo. Sa airport, ang pinag-inuman at pinagkainan ay basta na lang iniiwan ng mga pasahero. Nasa kultura nating mga Pilipino raw ang ugaling ito.
Medyo may problema tayo sa discipline eh. So, hindi ako naniniwala, hindi nila alam na bawal. Mukhang meron tayong katawagan na sinasabi nga ni Mareng Winnie, maraming pasaway. And in some cases, halimbawa, ang karamihan ng mga kahit na alam nila, eh, ang notion, ang psychology, eh, ginagawa ng iba eh. Baka pwede kong gawin, hindi naman tayo makuhuli.